So yun, so what's up mga panalo? Welcome back ulit sa ating channel. So for today's vlog, tuturo natin sa inyo yung tamang pagsalin ng coolant. So nasalin na ni J J pala tong radiator niya. Pero ito yung mga technique para sure ball kayo na makakapag masisiksik nyo yung laman ng coolant. So meron tayo ditong tinatawag na bleeder. So kailangan natin i-open to habang naka-on yung makina natin at nagsasalin naman tayo ng coolant doon sa mismong radiator. So ituturo natin to para sa lahat na magsasalin ng coolant at magre-reflash, hindi kayo nag-overheat. Kasi yung kadalasan nangyari eh. So nag-vlog tayo noon, marami tayong napa-overheat dahil doon, dahil sa vlog na yon. Pero marami rin tayong natulungan. Kasi ganito nangyari eh. Uh, yung proseso kasi dapat masunod natin ng maayos. Hindi lang basta tayo nagsalin ng coolant. Ano? So ganun. Okay ka. Okay. Game. Start. Ano yung eight na tiri sa ito pala. Okay. So first step, pag magsalin kayo ng coolant, uh, on natin yung makina syempre. Dapat nakabukas yan. Then, bukas na yung ating uh, radiator cap. Akin lang, ating yung coolant natin. O, ito, sa mga nagtatanong, yung uh, gamit namin coolant dito, uh, EcoCool. Yan, uh, trusted namin. Halos uh, three years na namin ginagamit to, pero wala naman kami naging problema dito. Okay? So, dapat salin lang ng salin dito. Yan. Habang, kung may kasama kayo sa bahay, at mautusan nyo sana magsalin, tas ikaw na yung magpihit ng uh, eight millimeter na to. So, tandaan nyo po na dito yan pinipihit. Meron po yan na copper washer. And then, second is meron siyang arrow na triangle. So, lahat ng part na yan, basta nakita nyo, ito yung pwedeng uh, pihitin. Huwag kayo magpihit saan saan dito ha. Dito po ang bukasan ng drain. Uh, drain ble- uh, bleeder. Okay? Yan. So, ang inalis po natin dito ay yung lumang coolant. Tulad niyan. Red pa yung stock. Ayan, ma-brown. So, hintayin natin maging kulay green yan. Saka natin takpan at hintayin din natin maubos yung mga uh, bubbles. Okay, yun yung tinatawag natin na air pocket. Ayan. So habang uh, nagsasalin si paring J J doon ng uh, coolant, pinapump niya yung hose para mapalitan yung mga lumang coolant. Ayan, dahil pang bula. Pwede mo naman hintayin dapat na mawala yung bula na yan. So ito, pag ganito, ayan, kita nyo, maitim yung kanyang coolant. O ito, nakita nyo, pure na siya, na green, yung bago na yung lumalabas. Pwede na nating isara yan. Ayan, dandahan lang. Okay. So ingatan nyo yung sobrang init na nung makina sa kanyo gaganituhin, ano. So dapat tama lang. Tapos yung motor, itagilid nyo papunta dito sa kaliwa. At saka ninyo ipa-final yung laman ng ating uh, radiator coolant. So dapat pinipiga nyo yung hose, i-press-press nyo lang yan. Ito talaga dapat yung pinipiga sa ilalim para sumiksik yung coolant. So pag ganyan, ayaw na bumaba, pwede nyo nang takpan yan. Uh, kanya yung takip. Ito yung takip niya. Tapos kuha kayo ng allen. Ang size nito? ten ba to? eight?
So, yung ano, gis na alin, ano?
Isya. Isya.
Gis na alin to. So, ito yung kasyang-kasya dito. Okay. So, yung paghigpit, huwag niyong kalimutan clockwise. At isa pa, turo ko sa inyo, may stopper yan. Ito, dapat tumama siya dito. Huwag niyo susobrahan. Baka mabilog yan. Alam nyo guys, napakadelikado niyan dahil yan ay plastic ang thread. Plastic din yung pinaka pinagpipihitan. Kaya dapat, pag umabot na sa point na to, tigilan nyo na yung pagpihit. Yan. So, may stopper nga eh. So, ibig sabihin, sagad na siya dyan. So, yun lang mga panalo sa ating uh, simple tips na dito tutorial sa paglalagay ng coolant. So, ganun lang. Sundan nyo lang na mabuti para hindi kayo mag-overheat. Yun lang. Maraming salamat.